Magluluto lang ako ngayon guys ng aming pang-lunch. Luluto ako ng sinigang na boto boto pero hindi ganun ka complete ang aking recipe. Pero syempre, nandun ang main ingredients, ang boto boto. Meron akong, ang veggies na ilalagay ko lang ay talong. Kasi kung ano lang guys yung veggies na kinakain ko or kinakain din ng kasama ko, yun din lang akin nilalagay. Para yung bang budget, hindi nasasayang. Kasi kung maglalagay ako guys ng maraming gulay, tapos hindi rin naman namin kinakain, so para saan, di ba? Nasasayang din lang, natatapon. So, maglalagay ako ng kangkong. Itong kangkong na to, hindi ko to binili. Galing to sa kangkungan ng kapitbahay. O, di ba? Nakatipid ako dun sa isang veggies na yan. I-remove ko muna yung aking electric fan. Kasi dito sa probinsya ay maliit lang itong bahay. Maliit lang. Kaya wala kang ganong space. Enough lang to sa dalawa or tatlong tao. So, igigisa ko muna siya para, kasi before or dati, pag ako nagsisinigang, direct na, pinakukuluan ko, pinapalambot ko tong baboy. So, this time, igigisa ko muna siya and then saka ko siya palalambutin. Try ko yung ganong style ng sinigang. Madali naman kasi palambutin tong baboy na to kasi fresh po to. Kakakatay lamang kanina. At bata pa yung baboy, hindi siya yung mga tinatawag na kal na baboy. Or yung mga matatanda na or yung mga nanganak na baboy. Mahirap pong palambutin yung mga ganong klase ng baboy. Eto, bata pa to. Kaya madali lang siyang palambutin. So, lalagyan ko na siya ng water.
And tatakpan ko muna siya para kumulo at mamaya ko na siya titimplahan para habang nauubos yung sabaw, hindi nasasayang yung timpla para hindi ako mag-a-adjust uli ng lasa niya. So, balikan natin siya later, ha? So, ayan, kumukulo na siya guys, pero hindi pa siya gaanong malambot. Hindi pa siya gaanong malambot. Titimplahan ko lang siya. Marami pa naman siyang tubig, so hindi na muna ako magdadagdag. Lagyan ko siya ng asin. Lagyan ko siya ng paminta. Lalagay ko na rin tong Knorr sinigang mix. Nilalahat ko to guys. Kasi gusto ko sa sinigang ay yung medyo maasim. Or maasim talaga. Bihira ako magluto nito kasi hindi rin naman ako gaano mahilig sa may mga sabaw. Eh, dahil ito lang yung madali-daling lutuin at saka meron akong stock na buto-buto. Kaya naisip ko magsinigang na lang. Basta maasim ang sabaw, okay yan, goods yan. So mamaya ko na lang ilalagay ang veggies kasi yung talong at saka yung kangkong, sobrang dali lang niyang maluto. Ilagay ko na rin yung sili. Ganito lang katipid ang aking recipe sa sinigang. Hindi ako naglalagay ng maraming gulay kasi kung hindi rin lang naman makakain yung mga gulay na yun, wag nang ilagay para hindi siya masayang. Lagyan ko ng tubig ulit. Ito kasi ano na eh, hot. Hot na tong water na to. So, nagdagdag ako ng water para lumambot pa siya. Ayan.
Takpan ko lang uli. Palakasin ko ng konti yung apoy para mas mabilis mag-boil. So, balikan natin uli siya maya-maya. So, ayan, kumukulo na siya at medyo malambot na. Lalagyan ko na siya ng gulay. At para matapos na ako, dahil maglalaba pa ako. Habang ako'y nagpapalambot nito, prepare ko na yung aking labahin. Unahin ko tong talong bago ko ilagay yung talbos. Dagdagan ko ulit siya ng konting water. So, halos ano na siya, luto na siya. Okay, luto na ang talong. Sarap niya guys, tinikman ko na siya. Ito nga palang kangkong na to, hinugasan ko siya talaga isa-isa. Chinek ko lahat ng bawat dahon niya, tsaka yung stem niya guys, yung ganito. Chinek ko, pinaanuhan ko talaga yan. Kasi alam nyo baga, ang kangkong, inaanuhan to ng mga linta. Lalo na kung ang kangkong nyo guys ay sa tubig. Kasi may kangkong na sa lupa lang siya talaga nabubuhay. Kagaya nito, ang kinuhanan ko to ay hindi siya sa tubigan, kundi sa lupa talaga. And yet, maganda yung kanyang tubo dun sa lupang yon. So, kaya healthy siya. Ngayon, pag ang kangkong nyo ay galing sa tubigan, dun siya nabubuhay, make sure na ang pagluluto ninyo o paghuhugas nyo, takpan ko muna uli, ay malinis, maayos, isa-isahin nyo. Tsaka yung may mga hole na yan, dun sa kangkong, dun sa stem niya, ay dapat inyong chine-check ng ayos. Kasi alam nyo, tinitirahan yan ng mga limatik o ng mga linta, yung maliliit na linta, namamahay yun dyan sa mga loob ng kangkong. Kaya once na nakain natin yun, ay pwede yung mabuhay sa ating mga bituka.
So, kaya sa pagkain po ng mga dahon, ng mga pagkain gulay, make sure na hinuhugasan po natin ng mabuti. Yung pagkain po ng mga, let's say, lettuce, hindi porket yan na ibinabad nyo, ay may mga natatanggal na yung mga uod niyan. Siguraduhin po natin na ang paghuhugas natin ay iniisa-isa po natin. Napakahirap po na makain natin yung mga insekto na namamahay sa mga dahon ng mga gulay. Oo nga po't sabi ay ang gulay ay nakakapagpahaba ng buhay, pero pwede rin pong maging cause ng ating sakit at kamatayan kung yung paghuhugas po ng mga gulay na ating kakainin ay hindi rin po basta maayos, no? Kaya make sure na ang ating mga kinakain gulay ay nahuhugasan natin ng ayos. Kaya nga po, di ba, mas maganda daw po ang kumain ng mga lutong pagkain, syempre, ng mga ganito sa loob ng bahay natin. Mas maganda na tayo ang mismo nagluluto para alam natin ang preparation ginagawa natin. Hindi naman ko po sinabi na huwag kang bibili sa mga restaurant. Ang point ko lang po ay mas nakakasiguro tayo na mas malinis ang ating kinakain pagka tayo mismo ang nag-prepare at nagluto. So, ayan na, okay na ang aking sinigang. Ano po yan? Sinigang na tinipid. Okay. So, yun lang guys.